Okay, mao na ang update no sa jigging reel ni Master Wing Duarte. Si Master Louie di ko no mosulba di nga ni. Ija ning hapiton basin ugma siguro kay ingon man tuwa pa daw sa buntok. Kay nag-comment si Ja, si Master Louie ning comment sa akong video mismo na basic lang daw kuno ni. So, wa laman pug ko. So abi kog jaga-jaga ra. Ang gi chatan si Wing Wing. Na adto na ko ng Master Louie. Nanawag si Master Wing Wing nako nga pangayo daw og number ni Master Louie. Karon kasinabot na sila. Kapiton lang daw kuno ni. Basin ugma siguro. Wa gyud masulba ni Master Richie. Di madadi lalim. Simple siya mga pisa pero di adiri ang lisod. Itong iyang reverse ay ang iyang brake lock niya okay. Pero kaso na problema sa diri sila masyag malaguto. Mao din iyang switch pod patingog. Ana. Clicker na siya. Ki-update ra. Ugma. Master Louie, nara diri ang reel ni Master Wing gibilin.